Hello, good morning mga kaidol. Ito ko yan sa tindahan na yan. Saya, okay na? Okay, thank you. Dito, nagpakasin na naman ako. Napusan na naman ako rin mga idol. Ah, init na dito sa Manila mga idol. Wala nang wala nang masyadong ulan ngayon. Good morning, good morning mga idol. Ating mga idol dyan, mga subscriber, sa followers, good morning sa inyong tanan. Sa uh, inyo, walang sawang pagsuporta sa aking channel, Junior Lustre T V po. Paki-subscribe po. Thank you, thank you sa lahat naman. At mga idol. At saka good morning. Dati, wala pang ano diyan? Barya? Magpapabarya ako. May ano lang, pagbalik ko. Kay, sabihin ko, nagtanong lang ako eh. <laughs> Pagbalik, pagbalik ko na lang. Ay mga idol, kala ko wala naman barya si ate. Mayroon pala. Na, pagbalik na. Morning sa tanan. Ah, maaga yung tindag fishball mga idol. Pagmerinda naman. Dito na ako mga idol. Kaya maraming salamat sa inyong pagsuporta mga idol. Thank you. Hanggang dito na yung vlog natin, sa next time na lang. Ate, ah. Okay.